So, sure na ba kayo? Pakisabi po, sure na ba kayo na pupunta ng Supreme Court para questionin po itong panibagong postponement na bill na, na, na law na ito? Go ahead, sir.
Ay yes, uh, one hundred one percent sure, uh, Ted, ano, ah. At uh, talagang ito ay aking uh, isasampa sapagkat talagang uh, kahit basahin mo yung uh, batas na yan, eh um, talagang mayroong deception, may panlilinlang. Alam mo, katulad na tinatanong niyo sa akin, magpa-file ba kayo ng tungkol sa postponement? Uh, ang mga balita, the President signs a bill, uh, the law postponing the election. B B M to sign the law postponing. Puro postponement, postponement ang sinasabi. Pero basahin mo ang batas, hindi nakalagay ang word postponement. Walang word na postponement doon. <clears throat> Basta at diretso, para bang it is run through. The date of our next election will be November two, twenty twenty-six. Diretso, para bang uh, wala silang pakialam sa ating lahat kung nilalabag niya ang ating karapatan na maghalal sa December one, twenty twenty-five. Hindi minensyon na meron tayong eleksyon sa December one, twenty twenty-five. Basta diretso, uh, inimpose upon us o kayong mga uh, botante, ang susunod na eleksyon ninyo sa barangay ay November first Monday of November twenty twenty-six. Whether you like it or not, parang gano'n na labas. Kasi inalis nila yung word suspension, Ted, para maiwasan nila yung laging hinahanap ng, ng Supreme Court na pag ikaw ay nag-suspend, dapat merong valid and genuine reason.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya iniwas nila yung word na yon.
Okay. Opo, sige. So, attorney, you're going to file it today.
Yes, today, oo, today, ano, ah, uh, either, uh, uh, well, ang aming kwan ay talaga mag-declare uh, unconstitutional and violation of right to due process ito nga ginawang ito ng uh, mga ating mga mambabatas.
Opo. What is your prayer, attorney? What is your prayer?
Uh, pagkatapos ay yung uh, uh, ito ay paglabag sa ating karapatan na maghalal ng mga barangay official. At ang Kongreso ay walang kapangyarihang mag-postpone ng eleksyon ng walang dahilan. Ayon yan sa Korte Suprema doon sa Macalintal versus Comelec na twenty twenty-three decision. Napakaliwanag niyan na anumang uh, pagpo-postpone ng halalan ay labag sa saligang batas. At yung holdover, yan ay labag din sa saligang batas sapagkat ang holdover ay legislative appointment. Ilang niliwanag na yan ng mga justices, ng ilang justices ng Korte Suprema, doon nga sa Macalintal versus Comelec. It violates the constitutional provision na ang mga barangay officials dapat elected and not appointed.
Opo. Attorney, did you mention the date? Itong November two na ano, na kanila pong ginawang election?
Yes, oo, yun pa.
Opo, go ahead.
Yan ay isang uh, katibayan, Ted, hindi pinag-aralan. Ano ah, Hindi pinag-aralan. Nilagay lang first Monday of November. Ay November two, yan ay All Souls Day, araw ng kaluluwa na karamihan pa sa ating mga kababayan na nasa probinsya. How could you expect our people to vote na araw ng uh, uh, na araw na kung saan ay nananalangin tayo para sa ating mga mahal na, na namatay ng mga kaibigan o kamag-anak? Kaya yan ay katibayan, hindi pinag-aralan yan. Hindi isinalang-alang ang ating karapatan at ating mga tradisyon sa paggawa ng nasabing batas.
Opo.
Para lamang pagbigyan yung mga barangay officials na pinangakuan ng mga kandidato nito nung last election na sila ay mag, uh, uh, eh, nila ang term ng mga barangay officials kung susuportahan sila nung nakaraang halalan.